Ordinaryong bata.
Mga katingbal, nagluluto ako ngayon ng caldeo.
Pero mali ka ng inakakala. May ipapakita ko sa'yo.
Uh, ang ingredients ito ay ano,
Pwede ka na magsimula.
ginisa ko, tapos lagyan ng bawang at uh, sibuyas dahunan. Tapos kunting patis. Pag kumukulo ko na, ilunod ko na yung pritong isda. Yung masarap isda sa laot, mga malalaki. Galing Olango Island. Okay, oh. Lagyan ko ng itlog mga katingbal. Tapos ngayon, timplahan ko na mga katingbal. Uh, kuha muna ako ng pangpalasa. Katingbal. Ito. Ito. Uh, asin, bitsin at saka magic sarap mga katingbal. Tapos, uh, malapit na maluto mga katingbal. Pagtimpla ko na lang ang kulang dito. Oh, masarap ito. Kumukulo, kumukulo mga katingbal para sa mga sa tanghalian namin.
Side effect to na hindi inaasahan. Gusto maintindihan kung paano to naging posible.
Uh, mga tingbal. Uh, para
May brainwave si Sobok na di hamak na mas malakas kaysa sa atin. Kaya pwede lang natin kontrolin ang presyon sa paligid niya.
bagong bagong gising mga katingbal, galing galing duty.
Malaki ang kaibahan niya sa tao.
Mga tingbal.
Sa tingin ko, nakakatuwa.
Lagyan ko ng kunting ano, bitsin mga tingbal. Pangpalapsa. Uh, tapos asin mga katingbal para uh, yan, yan na yun.
Madalas itong mangyari, lumalala kapag stress na sobrang pagod ang katawan.
Tapos uh, uh, ano yung katingbal, para pananghalian namin.
Nawawala ng malay dahil sa tumor sa utak. Minimal trauma.
Mas, mas maganda yung may sabaw para busog na busog.
Tama ba? Sa tingin ko, meron ka naman siguro six months hanggang isang taon. Huwag mo akong pakikialaman.
Ito na itong mga ano, mga
Aalokin kita ng clinical trial. Pwede kitang gamutin sa pamamagitan ni Sobok. Kaya kong iligtas ang buhay mo, Mister Min.
mamaya ano kaya ito. Paanohin ko pa yung muna yung, yung ano, uh, bitsin at saka asin mga katingbal.
Nung nasira ng Wang scandal ang stem cell research environment, bigla kami nilapitan ng Soin.
Tapos ito.
Tutulungan nila kami kung tutulungan namin sila sa human cloning research. Tutulungan kaysa? <laughs> Alam mo kung ano nangyari nung taong yun. Hindi masyadong inisip ng gobyerno ang tungkol doon. Pwede nilang gamitin ang pera mula sa Soin at aangkinin nila ang trabaho kung magtatagumpay sila. Pero nagbunga ito ng di inaasahang resulta.
Isang walang kamatayang specimen.
Tabang pa. Bigyan mo ng ano.
Kailangan nilang pag-aralan ang specimen para masiguro kung ano talaga ang katangian nito.
Okay. Kaya mga tingbal.
At sampung taon agad na lumipas ng ganun lang.
After uh, three minutes, luto na ito.
Sa totoo lang, nakalimutan na namin
Tapos kainan na, bahog na mga tingbal.
hanggang sa pinatay si Anderson ng mga walang awang terorista kagabi.
Oh, sama. No, ito yung isda oh, mga malaki isda, oh.
Inaasahan pa man din magpapasa ng final report sa susunod na buwan.
Nilaot. Pinrito ng asawa ko kanina, oh.
Sino ang nasa likod nito?
Oh.
Maaaring kahit sino.
Mga katingbal.
Dahil isa itong malakas na sandata.
Na masarap din siya ito na ano, uh, tinula at saka
Ano ba tingin mo sa sandata?
i sinugba, mga tingbal.
Ang katangian ng sandata ay takot.
Sige mga tingbal.
Takot na kayang kumitil ng buhay at papatay sa'yo.
Oh, yung ano, yung mga yung itlog natin, oh, itlog.
Ang teknolohiya ng immortalidad ay isang makapangyarihang sandata para sa lahat na may takot sa kamatayan.
Mga tingbal, thank you for watching Tingbal's video. Sana suportahan niyo pa rin yung mga video ko at subscribe at i-follow din ang YouTube channel ko at Tingbal's Mix Vlog. More power, God bless us all. Bye-bye!